Isang magandang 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 araw po sa lahat mga kalodi. Ngayon magluluto tayo ng champurado na ile-level up natin. Ingredients, gagamit tayo ng malagkit, milk powder, evap milk, Hershey powder. Gagamit tayo ng Milo, sugar, at malagkit. Pero bago simulan magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking Papa. Kung di ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa mga ginagawa ko. Ngayon magluto tayo ng champurado na naka-level up. Kung di ka pa subscribe channel ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa mga ginagawa ko. Ang sekreto ng masarap na champurado ay nandito sa... Pero panoorin muna natin itong buong video bago natin i-reveal ang paano maging masarap ang champurado. Tara, lutuin natin. Let's go! So ayun nga guys, nagpakulo na tayo ng malagkit. So ayun na nga guys, okay na yung malagkit. Medyo wala na siyang buto-buto kasi merong malagkit na kailangan pakuluan muna natin na maayos para hindi siya parang minsan parang buto-buto yung malagkit. Habang pinapakulo natin, lagyan natin itong sikreto natin para maging masarap ang champurado. Gumamit tayo ng Hershey powder. Nabibili yan sa market. Sabihin niyo lang, pagbili ng Hershey powder. Tapos lagyan na rin natin itong Milo powder. Haluin lang natin. Lagyan na rin natin ng asukal ayon sa ating pangtamis. Ngayon kung natatabangan tayo, pwede naman natin dagdagan. Ako, lalagyan ko lang ng konti. Tapos, pwede natin siyang lagyan kung gusto natin ng tamis. Dagdagan.
So, ganyan na guys. Pagka ganyan kalapot na, pwede na natin siyang hanguin. Medyo parang tiktik na siya. Anong kwenta sa champorado yung parang sobrang lagnaw siya. So, ayun na nga guys ha. So, ayun na nga guys, may dala tayong dalawang tasa ng champurado. Ayan na guys. Yan ililibel ko sa inyo kung ano ang mas gusto nyo, masarap. Ito yung unang tasa ng champurado. Lagyan lang natin siya ng evap milk. Yan. Tapos yung pangalawang tasa naman, lagyan natin siya ng powder milk.
Kilo ng ampalaya doon. Dalawang piraso ampalaya.
So ayun na nga guys, ito yung merong evap milk.
30 kilo.
Yan. Pwede lang yung ito gusto nyo.
30 kalahating kilo.
Yan.
Patatas doon, 30, ang dami, kalahating kilo.
Tapos yung isa naman ang powder milk.
Kalahating kilo na patatas doon.
Ako kasi gusto ko mas gusto ko yung powder milk ilagay kasi. Yan. Hindi siya lumalabnaw. Parang creamy siya.
Parang pag kinain mo siya, creamy yung kanyang lasa. Hindi siya nalalagyan ng tubig, ng kung the other one na pag nilagyan na natin ng evap milk, eh parang lumalabnaw siya. Dito lang ito, malapot na malapot. Kayo kung ano gusto nyo.
Dalawang 17, limang piraso.
Ayan, meron tayong two ways ng bagong lasa ng champorado. At yung sinecret kong reveal na Hershey powder na may kasamang Milo.
Toyo, 20 pesos.
Yun lamang po. Salamat po. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Maraming maraming po salamat sa panonood.
Sibuyas ini.
Sama kayong panonood. Thank you po. Thank you, thank you, thank you. To God be the glory. Bye-bye. Peace out.